Ang pinuno ng North Korea na si Kim Jong-un ay kilalang personalidad na palaging bumabandira sa mga pandaigdigang balita, kadalasan dahil sa kanyang nuclear program at pagsasagawa ng mga intercontinental ballistic missile test. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi isang tagumpay sa larangan ng militar ang nagdala sa kanya sa mga ulo ng balita, kundi isang nakakahiya at trahedyang pangyayari, ang hindi inaasahang paglubog ng kanyang bagong barkong pandigma. Ang barkong ito na inaasahang magiging simbolo ng lakas at modernisasyon ng hukbong dagat ng bansa ay lumubog mismo sa harap ng mga mata ni Kim Jong-un habang ito ay inilulunsad sa pantalan ng Chongjin. Nang maisapubliko ang mga satellite image na nagpapakita ng insidente, hindi na nakaiwas ang North Korea sa kahihiyan sa harap ng pandaigdigang komunidad. Ito ay isang masaklap na dagok para sa isang lider na palaging pinapakita ang sarili bilang makapangyarihan at hindi natitinag. Pero bakit ito nangyari? Paano nauwi sa kapalpakan ng isang inaasahang tagumpay? Ang mga katanungang ito, kapatid, ay hindi lamang sumasalamin sa partikular na insidente, kundi nagpapahiwatig din ng mas malalim na isyo sa loob ng militar ng North Korea. Ano nga ba ang tunay na estado ng kanilang Navy? At kung isasama pa natin ang usapin ng posibleng ugnayang militar ng North Korea at Russia, may posibilidad bang maulit ang ganitong uri ng kapalpakan sa hinaharap? Upang mas maunawaan ito, kailangan nating balikan ang pinagmulan ng insidente, ang mga paghahanda para sa isang makasaysayang seremonya na nauwi sa isang trahedya. Kamakailan lang inihayag ng state media ng North Korea na isang bagong malaking barkong pandigma ang ilulunsad ng bansa ngayong May twenty twenty-five. Ang nasabing barko ay nilalarawan sa propaganda ng Pyongyang bilang isang napakalaking tagumpay ng matagal ng proyekto ng construction at modernization. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon kung ang nasabing barkong pandigma ay isa bang destroyer, ngunit ipinagmamalaki ito ng Estado bilang isang modernong warship na sumisimbolo ng kanilang kapangyarihan sa dagat. Ayon sa mga ulat mula sa media, personal na nagtungo si Kim Jong-un sa pantalan upang saksihan ang unang paglulunsad o mga bagong yugto ng pagsusuri ng barko. Ngunit ang inaasahang okasyon na dapat sana'y magbibigay ng karangalan sa rehimeng Pyongyang ay nauwi sa kabaliktaran. Sa mismong harapan ni Kim Jong-un, ang hulihan ng five thousand toneladang destroyer ay napaagang humiwalay mula sa mga transport vehicles dahil sa kakulangan sa koordinasyon ng galaw ng mga ito. Dahil dito, ang barko ay nag-ground o sumadsad sa lupa, habang ang unahan nito ay nananatiling nasa slipway, ang bahagi ng pantalan kung saan inilulunsad ang mga barko. Bagamat kakaunti lamang ang impormasyong inilabas ng mga opisyal, ngunit ang mga satellite image na ipinamamahagi sa international media ay nagpapahiwatig na nawala ng balanse ang barko at maaring bahagyang lumubog o tuluyang tumagilid. Lumalabas sa mga haka-haka ng disenyo ng barko, partikular ang malapad nitong katawan, ay posibleng may depekto tulad ng pagpasok ng tubig, kakulangan sa katatagan o mga pagkukulang sa disenyo ng ibabang bahagi nito. Ang mga larawang nakuha mula sa satellite sa ilang lihim na video na nakuha malapit sa lugar sa pangyayari ay nagpapakita ng halos kalahating bahagi ng barko na nakalubog sa halip na lumulutang. Ang media ng bansa na karaniwang ginagamit bilang kasangkapan ng propaganda ay nananatiling tahimik ukol sa insidente, isang indikasyon ng hiya at kahihiyan para sa pamumuno ni Kim Jong-un.
Matapos ang insidente, sinabi ng mga balita na talagang sobrang nagalit si Kim Jong-un. Iniutos niya na imbestigahan agad kung mayroong kapabayaan o sadyang sabotahe ang nangyari. Sa North Korea mga kapatid, bihira na magkaroon ng ganitong tahimik sa opisyal na balita. Kaya ang pagiging tahimik ng state media ay tanda ng seryosong problema. Ayon kay Kim Jong-un, ang aksidente ay isang malaking kasiraan dahil ito ay nagmula sa kapabayaan at kawalan ng responsibilidad. Dagdag pa niya, kailangang maayos agad ang barko dahil ito ay mayroong malaking epekto sa imahe ng North Korea sa buong mundo. Ang paglubog ng destroyer na may bigat na five thousand tonelada ay nagpapakita ng seryosong problema sa kanilang kakayahan na magtayo ng modernong barkong pandigma. Maaring may malalim na teknikal na kahinaan sa disenyo ng barko mula sa structural integrity hanggang sa stability sa dagat. Ang pagkakaroon ng malapad na hull na hindi balanseng na isagawa ay maaring nagdulot ng kakulangan sa stability na posibleng nagresulta sa pagtagilid o tuluyang pagtaob ng barko sa tubig. Bukod dito, may mga indikasyon din na ang proseso ng quality control ay malubhang kulang, maaring dahil sa limitadong access sa high-grade materials at advanced na teknolohiya, dulot ng matagal ng mga international sanctions na nagbabawal sa pag-import ng makabagong military equipment at teknolohiya. Hindi rin dapat baliwalain ang posibleng kakulangan sa pagsasanay ng mga tauhan, mga engineer, manggagawa at operators na dapat may sapat na kaalaman sa mga bagong teknolohiya at komplikadong proseso ng paggawa ng barko. Ang ganitong kakulangan ay maaaring nakapagpalala sa mga pagkakamali sa paggawa at paglulunsad ng barko. Ngayon mga kapatid, ang galit ni Kim Jong-un ay hindi lang basta emosyonal na reaksyon sa isang rehimen na mahigpit ang kontrol at kung saan ang bawat pagkabigo ay tinuturing na paghamak sa pamumuno. Ang insidenteng ito ay isang seryosong banta sa kredibilidad ng lider at sa imahe ng kanyang administrasyon. Sa tradisyon ng North Korea, ang anumang malaking kabiguan sa militar ay maaring magdulot ng matinding parusa, kabilang na ang pagpapatalsik, pagkulong o mas matinding kaparusahan sa mga responsable. Ang naturang insidente ay malamang na magdulot ng panik o takot sa loob ng sistema ng pamahalaan sapagkat nagpapakita ito ng kahinaan sa kapasidad ng North Korea na mapanatili ang kanilang mga pangako sa pagpapalakas ng militar. Malamang na magkaroon ng reshuffle sa hanay ng mga opisyal at teknikal na tauhan upang ipakita na may aksyon na ginagawa ang liderato. Sa pandaigdigang entablado, ang insidente ay naging malaking kawalan sa imahe ng North Korea, lalo na't ang mga satellite image na nagpapakita ng kabiguan ay mabilis na kumalat sa media. Ang hiya at kritisismo mula sa ibang bansa, lalo na mula sa South Korea, Japan at Estados Unidos, ay lalong nagpabigat sa diplomatikong posisyon ng Pyongyang. Dahil dito, ang domestic propaganda ng North Korea ay maaring titindi. Gagawin nila ito bilang isang taktika upang baliwalain ang insidente at ipakita na kahit may problema, nananatili pa rin silang malakas. Sa kabilang banda, hindi malayong gagamitin ni Kim Jong-un ang insidente bilang dahilan upang higpitan pa ang kontrol sa militar at mamamahala sa mas mahigpit na paraan, lalo na sa aspeto ng disiplinang militar at teknikal na pagsasanay.
Ang insidenteng ito ay naglalantad din ng mas malalim na implikasyon sa geopolitical na relasyon ng North Korea sa mga makapangyarihang bansa gaya ng Russia at China. Sa kabila ng mahigpit na mga parusa mula sa United Nations at iba pang mga bansa, patuloy pa rin ang North Korea sa paghahanap ng tulong mula sa mga bansang ito upang mapanatili o mapaunlad ang kanilang mga kakayahan sa militar. Bagamat ang Russia na kasalukuyang nakikipaglaban sa digmaan sa Ukraine ay mayroon lamang limitadong kakayahan at pansin para sa mga proyektong pangmilitar sa ibang bansa. Ngunit dahil sa lumalalang mga sanksyon, nakikita ng Moscow na ang isang isolated na bansa gaya ng North Korea ay maaring maging isang alternatibong mahalagang kaalyado upang palakasin ang sarili nitong posisyon laban sa kanluran. Dito pumapasok ang posibilidad ng mas malapit na pakikipag-ugnayan ng North Korea, lalo na sa larangan ng teknolohiyang militar at pagpapalakas ng kanilang naval capabilities. May mga ulat na posibleng nagbibigay ang North Korea ng ilang mga artillery shell o mga rocket bilang kapalit ng teknikal na suporta mula sa Russia, kabilang ang tulong sa paggawa o disenyo ng mga barko at posibleng ballistic missile expertise. Gayunpaman, ito ay isang napakadelikadong balanse dahil ang ganitong pakikipagtulungan ay malinaw na paglabag sa mga U N sanction na maaring magdala ng mas matinding parusa at pagtuligsa mula sa international community. Sa panig ng China, naging mas maingat ito sa pagbibigay ng suporta dahil sa takot na madamay sa mga sanksyon at diplomatikong komplikasyon. Bagamat may interes ang Beijing na panatilihing matatag ang rehimen sa Pyongyang bilang buffer state laban sa impluwensya ng kanluran at South Korea, ayaw din nilang direktang makilahok sa mga aksyon na maaring magdulot ng malawakang sanksyon o tensyon. Dahil dito, nalilimitahan ang potensyal ng North Korea na makakuha ng tulong para sa pagpapabuti ng kanilang navy, kaya posibleng mas nakatuon na lang si Kim Jong-un sa Russia bilang pangunahing katuwang sa militar na teknolohiya. Ngunit ang pag-asa sa tulong mula sa Russia ay may kaakibat na panganib. Ang industriya ng barko ng Russia ay matagal nang nahihirapan mula pa noong Cold War at ang mismong Russian Navy ay may mga problema sa modernisasyon, kaya hindi garantisado na makakapagbigay sila ng sapat na suporta para sa ambisyosong mga proyekto ng Pyongyang. Sa kabuuan, ang insidente sa destroyer ay hindi lamang isang teknikal na pagkabigo, kundi isang senyales ng mas malawak na kahinaan ng North Korea sa aspeto ng kanilang maritime capabilities at ng kanilang pangangailangang umasa sa ibang bansa na may kasamang komplikadong diplomatikong mga hamon. Bukod sa mga iyan, ang mga international na sanksyon, lalo na mula sa United Nations, Estados Unidos at kanilang mga kaalyado, ay may matinding epekto sa kakayahan ng North Korea na paunlarin ang kanilang mga proyekto sa paggawa ng mga makabagong barko at iba pang kagamitang militar. Ang mga sanksyon ay naglalayong pigilan ang pagpasok ng makabagong teknolohiya, materyales at kagamitan na mahalaga sa industriya ng militar ng bansa. Isa sa mga pangunahing problema ay ang kakulangan sa mataas na kalidad na materyales tulad ng bakal, mga advanced na makina at mga electronic system. Dahil sa mahigpit na kontrol sa pag-import, napipilitang umasa ang North Korea sa mga substandard o sa mas mababang kalidad na materyales. Ito ay nagpapataas ng panganib na magkaroon ng depekto sa mga barko tulad ng mga problema sa disenyo, structural integrity at safety.
Ang naturang sitwasyon ay posibleng naging sanhi ng pagkalunod ng bagong destroyer. Bukod dito, ang kakulangan sa sapat at maayos na pagsasanay ng mga tauhan ay isa ring malaking hadlang. Hindi lang ang mga materyales at teknolohiya ang mahalaga, kundi pati ang kakayahan at kaalaman ng mga manggagawa, inhinyero at operator sa paggawa at pagpapanatili ng mga high-tech na barko. Ang limitadong access sa international na kaalaman at teknikal na suporta ay nagpapahirap sa kanilang pagsasanay at pagpapabuti. Sa kabila ng mga ito, may mga ulat na ang North Korea ay sumusubok pa ring makakuha ng mga mahahalagang bahagi o teknolohiya sa pamamagitan ng mga iligal na mga gawain tulad ng black market, smuggling at mga lihim na transaksyon sa mga bansang kaalyado. Ngunit ang mga channel na ito ay hindi lamang delikado at mahirap patakbuhin, kundi madalas ding may mga mababang kalidad o hindi tugmang mga materyales na posibleng magdulot ng kaparehong mga problema sa proyekto. Ang ganitong mga limitasyon ay nagpapakita na kahit gaano pa kaganda ang propaganda ni Kim tungkol sa kanilang militar, ang realidad sa likod ng mga eksena ay isang industriya na nahihirapang magtayo ng mga modernong sasakyang pandigma. Ang paglubog ng destroyer ay simbolo ng mga sistematikong problema na may kinalaman sa teknolohiya, ekonomiya at kapasidad ng bansa. Ang epekto ng mga sanksyon ay hindi lang panandalian kundi pangmatagalan. Hanggang hindi naaalis ang mga ito, mahihirapan ang North Korea na umangat sa antas ng mga bansang may advanced na industriyang militar. Ang patuloy na kahinaan sa aspeto ng paggawa ng barko ay naglilimita rin sa kanilang kakayahan na magkaroon ng mas malawak at epektibong navy na mahalaga sa pagpapalakas ng kanilang depensa at posisyon sa rehiyon. Ang destroyer na nauwi sa aksidente ay tinukoy bilang bahagi ng klase na tinatawag na Choyong, isang multi-purpose destroyer na may displacement na humigit kumulang five thousand tonelada. Ang sukat at disenyo nito ay nagpapakita ng ambisyong magkaroon ng modernong barko ang North Korea na kayang makipagsabayan sa mga malalaking navy sa rehiyon. Ang destroyer ay may haba na tinatayang one hundred forty hanggang sa one hundred forty-five meters at lapad na sixteen meters. Ayon sa mga satellite image at opisyal na balita, ito ay nilagyan ng mga vertical launch system cells na ginagamit para sa mga guided missile, isang teknolohiyang karaniwang matatagpuan sa mga modernong destroyer sa buong mundo. Mayroon din itong mga phased array radars na bahagi ng modernong sistema ng pagsubaybay at depensa na sinasabing katulad ng kanilang mga nasa Karakurt class corvettes. Ang main gun ng warship ay ang one hundred twenty-seven millimeter o ang one hundred thirty millimeter caliber na pangkaraniwan sa mga destroyer para sa malawakang paggamit sa labanan. May mga close-range weapon system tulad ng A K six thirty na ginagamit para sa depensa laban sa mga missile o eroplano. seventy-four na V L S cells ang nasa barko na may iba't ibang laki mula sa maliit hanggang sa napakalaki na maaaring maglunsad ng cruise missile o ballistic missile. Ito ay nagpapahiwatig na inaasahan ng North Korea na magdala ang barko ng iba't ibang uri ng mga armas na nagpapalakas sa kakayahan nitong militar. Mayroon ding mga turreted launchers para sa mga short-range guided missile at anti-submarine payloads, pati na rin mga torpedo launcher. Ang destroyer ay nilagyan ng iba't ibang mga radar system, kabilang na ang phased array radars, electronic support at countermeasure system at mga sonar system. Ang pagkakaroon ng flight deck para sa helicopter o unmanned aerial vehicles ay nagpapakita ng intensyon ng Pyongyang na mag-develop ng multi-dimensional na operasyon sa dagat.
Batay sa pagsusuri ng mga eksperto, malaking bahagi ng teknolohiya at kagamitan sa barko ay nagmula sa Russia, lalo na ang mga radar at weapon systems. Ito ay nagpapakita ng posibleng ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa pagdating sa militar, kung saan ang North Korea ay umaasa sa mga imported na teknolohiya upang maabot ang mga ambisyong pangmilitar. Ang mga teknikal na detalye ng Choyong-class destroyer ay naglalantad ng ambisyong proyekto ng North Korea na magkaroon ng modernong Navy. Ngunit ang paglubog ng barko sa panahon ng launching ceremony ay nagpapakita ng ilang mahahalagang katotohanan tulad ng kanilang limitadong kakayahan sa engineering at paggawa, pag-asa sa dayuhang teknolohiya, limitadong resources at epekto ng sanctions. Bukod pa dyan, ang insidente ng bagong destroyer ay hindi lamang isang panloob na krisis sa loob ng bansa. Ito ay naging isang malaking usapin din sa regional at pandaigdigang antas. Sa mga bansang gaya ng South Korea, Japan at U S na matagal nang may tensyon sa Pyongyang, ang insidenteng ito ay tinitignan mula sa iba't ibang anggulo mula sa militar, politika at seguridad sa rehiyon. Ang South Korean media at defense experts ay hindi pinalampas ang pagkakataong ito upang batikusin ang rehimeng North Korea. Ayon sa mga komentaryo, pinuna nila ang kapabayaan ng Pyongyang sa teknikal na aspeto ng proyekto, sabay-sabing kahit ang itinuturing nilang modernong barko ay hindi man lang nakalutang ng maayos. Bukod sa pangungutya, ang insidente ay posibleng nagsilbing pampalakas loob sa South Korea. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng tensyon sa Korean Peninsula, ito ay patunay na may malalim na problema sa loob ng militar ng North Korea, bagay na maaring magbigay ng estratehikong kalamangan sa South Korea sa larangan ng dagat. Ang Japan bilang isa sa mga bansang unang maapektuhan kung sakaling magkaroon ng tensyon sa rehiyon ay maingat na nagbigay ng puna. Ayon sa mga defense analyst ng Japan, ang insidente ay hindi nagpapababa sa banta ng North Korean military. Ngunit malinaw nitong ipinakita ang mga limitasyon ng kakayahan ng Pyongyang lalo na sa Navy. Sa kabila ng pagkabigong ito, binigyang diin ng Japanese defense circles na ang focus ng North Korea ay nananatili pa rin sa mga nuclear weapons at ballistic missile, mga larangang hindi pa rin dapat baliwalain. Para sa Estados Unidos, ang Navy ng North Korea ay hindi pangunahing banta. Gayunpaman, ang ganitong insidente ay isang pinto para sa C I A at iba pang intelligence agency na masuri ang aktwal na kakayahan ng North Korean military. Ang ganitong pagkabigo ay maaaring ipresenta ng U S bilang patunay na ang rehimeng Pyongyang ay hindi kasing lakas gaya ng ipinapakita nila sa propaganda. Gayunpaman, hindi ito binabawasan ang pangangailangan ng U S na patuloy na i-monitor ang missile at nuclear program ng bansa. Ang North Korea, bagamat madalas makitaan ng agresibong pagpapakita ng lakas sa pamamagitan ng mga missile test at nuclear programs, ngunit ang kanilang hukbong dagat ay nananatiling pinakamahina at pinaka-underdeveloped na sangay ng kanilang militar. Ang karamihan sa kanilang mga barko ay mga maliliit at talagang lumang-luma na. Ang kanilang mga corvettes, frigates at missile boats na kadalasan ay hango pa sa teknolohiya ng dating Soviet Union at China. Sa pangkalahatan, ang paglubog ng Choyong-class destroyer ay hindi lamang isang teknikal na aberya kundi isang malinaw na refleksyon ng mas malalim na problema sa loob ng militar ng pamahalaan ng North Korea.
Sa isang bansang kilala sa matinding propaganda at kontroladong impormasyon, ang ganitong insidente ay hindi maikakailang nagpapakita ng malaking agwat sa pagitan ng ipinapakitang imahe ng lakas at ang aktwal na kakayahan sa larangan ng teknolohiya at paggawa. Ang insidenteng ito ay hindi lang dagok sa ambisyon ni Kim Jong-un na ipakita ang kanilang lakas pandagat, kundi isa ring kahihiyan sa pandaigdigang entablado, isang paalala na kahit gaano kalaki ang proyekto kung kulang sa kalidad, kaalaman at sistemang suporta, maaari itong mauwi sa kabiguan. Habang patuloy ang rehimen sa pagdepende sa tulong mula sa mga bansang gaya ng Russia, lumalabas na hindi sapat ang dayuhang teknolohiya upang punan ang kakulangan sa loob ng sariling sistema. Sa huli, ang tanong ay nananatili, ito ba'y magiging mitsa ng isang internal na pagsusuri at pagbabago sa loob ng North Korea o isa na namang insidente na ililibing sa katahimikan gamit ang kanilang propaganda? Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito?